Thank you, Lord, sa pagkain at sa birthday ko ngayon. Bigyan mo ako ng maraming biyaya. Amen. Happy birthday to me.
Happy birthday. Kanta kayo. Birthday to you. Happy birthday. Yes. Ayan po, at may nagbaon po kami ng kanin dito. Ayan po yung mga kapatid ko. Tapos yun po yung may birthday po. Ayun po. Yung kuya ko, tapos yun po sila, nandun po silang lahat. Ayan, kain po tayo. Ayan, hello mga kalakay. Ay, magandang hapon po sa inyong lahat. Ay, sobrang init po ngayon. Pinagpapawisan po tayo ngayon dito sa bahay. Ayan po, at magluluto po tayo ng ano, tilapia. Nalinisan na po ni nanay ito at hugasan po natin mamaya at maya. Ayan po, at magluluto po tayo ng sinigang. Wala po may pangsigang dito si nanay kasi si nanay ano po siya, um, may pinuntahan po. Kaya tayo po ay magluluto dito at maghiwa po tayo ng dito may mga kamatis na po tayo dito, sibuyas at saka luya. Uh, ayan po, at magluluto po tayo ng sinigang. Di ko alam kung may pangsigang si nanay at kung pag wala ay suka na lang po yung <laughs> lalagay natin. O di kaya magpabili po tayo sa pamangkin ko. Ayan po, at maghihiwa na po tayo ng sibuyas. Maghihiwa na po tayo ng kamatis. Di ko alam kung magkano ang kamatis po ngayon dito. Kasi si nanay ang bumili po ng kamatis. Yung kamatis po dito ay maliliit lang po siya. Hindi po gaya doon sa Taiwan na malalaki. May mga malalaki naman siguro, kaso lang baka mas mahal po yun dito sa atin. Kaya ito pong kamatis po ay para siyang native na kamatis. Ito kasi yung ano natin dito eh. Ito yung pinakakamatis po natin dito sa Pilipinas. Tapos maghiwa po tayo ng sibuyas. Yan po natin dito. Kasi min minsanan na lang po yung paglagay po natin. Hugasan na lang po natin mamaya. Maliliit din po yung sibuyas. Pahiwa po tayo ng sibuyas ngayon. At magluluto po tayo. Ang init po ngayon dito sa Pilipinas. Kahit na, pag na, kahit na sa loob ka ng bahay, ay pinagpapawisan ka talaga.
Ayan po, at ihiwain na po natin yung sibuyas. Yung paghiwa po natin, ganyan. Ganyan lang po yung paghiwa natin. At tayo lang naman po yung kakain. Doon nga po kami ni nanay. Uh, lulutuin ko na po yung ano, yung tilapia. Di ko alam kung saan galing yun. Binigay ata ng ano, kapatid ko. Ayun po yung lulutuin natin. Tilapia po sa <laughs> Taiwan. Tilapia po dito sa Pilipinas. <laughs> Yung ano natin, uulamin natin. Pero ang inuulam po namin dito ano po eh, mga galunggong, mga bangus, ganun po. Ah, madalang lang po kami kumain ng karne. Kasi nga ano po dito sa atin, nakaka ano po, naka, ang sobrang init pag puro karne po yung inulam po natin dito ay baka ma-high blood po tayo dito. At lalo na wala po tayong exercise. Exercise. Kaya ito lang po mga gulay. Nung kagabi ay nagulam po kami ng pakbet. Sa Ilocano po, pakbet po yung halo-halong ano, halo-halo pong gulay. May mga talong, ano po doon, may kalabasa, ano, ano po yun, may mga sitaw na okra, ganoon po. At yun po ay naiwan na po natin. Naiwan na po natin yung ano natin, yung pang rekado po natin. May kamatis, may mga sibuyas at saka luya. At sunod po ay hugasan po natin yung ano natin to, yung lalagyanan. Yan po. Nandito na pa, nandito, nandito na po pala yung tilapia. Oh. Nilagay pa sa sliced bread. Tagalin muna natin to. At nasabunan ko na po kanina to. Lalagyan lang po natin ng tubig. Itong ginagamit po namin ano to, hindi po nawasa, kumbaga gripo to na nilagyan po ng ano, tangke. May pressure tank. May deep fill po doon. Ito po yung ginagamit namin. Ayan po. Tapos ilagay na po natin dito. Marami na tayong tubig. Natin yung ano, salin po natin dito. Ano yun? Lakas yung bukas. Open po natin. Ayun, lakas ng apoy. Parang may na yata yung pag ano ko ah. Ayun. Kulang lang yan ng ano. Kailangan pala bukas na bukas yung ano. Tayo.
Ayan, bukas na siya. Ayan po, at pakuluin po natin. At hugasan na lang po natin yung ano, yan po. Tapos hugasan po natin yung um, ito, yung rekado po natin. Ayan, at hugasan po natin yung rekado po natin. Dito na. Ang init po ng tubig. Kasi yung ano, yung hose ay nabababad po sa init, kaya mainit po pag gamit na gamit po yung ano, gamit na gamit po yung tubig ay hindi po siya mainit. Pag di po nagagamit yung tubig kasi na naaarawan po yung hose po doon sa labas, kaya mainit po yung tubig. Yan po, at ilagay na po natin to. Halo-halo na po dito. Isang hugas lang po yun. Ayan. At ilagay na po natin dito. Ayan no. Nilagay na po natin yung mga ano niya. Tapos lagyan po natin ng paminta. Ay, di pala pami-, di pala paminta itong nabili namin. Black garlic pala to. Ito, may paminta po dito si nanay. Paminta tawag po, paminta. Yan po, lagyan po natin. Mamaya ay kumulo na siya, ay pwede na po nating takpan. Ay ilagay yung ano, pwede na po nating ilagay yung tilapia. Ayan po, antayin po natin kumulo. Ilagay na po natin yung takip niya. Ayan po. Tapos, hugasan na po natin yung ano, tilapia. Kanina, kanina, kanina po to ay ano na, nalinisan na po. Um, sinabi lang po kasi kinanay na ano, na nalinisan na yung tilapia. Kung ano daw, may pupuntahan daw siya, kaya ako na po yung magluluto. Ang dami po to. Ilang piraso to, hinihiwa-hiwa niya. Ganito po yung tilapia dito. Oh. Ganito po yung tilapia. Ganyan po siya kaliliit. Hindi ko alam kung binili po siguro ni Kuya to. Tapos, walong piraso to. Hinihiwa-hiwa na po niyang ganito.
Ayan o, nalinisan na siya. Tapos yung mga iba ay pag naluto na lang ay ibibigay ko na lang kay kuya. Ayan, linisan po natin. Wala po kasing inawasa po dito, malayo po sa amin. Para kumbaga nasa countryside po kami. Um, liblib na lugar. Kaya ang ginawa po namin ay ano, ito po. Para di na kami mag-igib-igib ng tubig, ng timba-timba. At least ito na ay kuryente na po ang gumagana po dito. Ayan, oh, sobrang init po dito sa atin. Ah, dito po ay ano na namin hanggang ano na, gabi na po to kasi madami na. Minsan na lang po magluto. Kasi dadalawa lang po kami nanay, tapos yung iba ay bibigay ko dun sa kapatid ko. Yung ano, yung bumi, ay, di ko alam, bumili ba niya ta o kinuha niya dun sa ano, sa kaibigan niya, yung o may nagbinta sa kanya. Kasi doon sa pinapastulan po nila ng ano, hayop, mga baka po ay may kaibigan po siya doon. At may pispan po siya doon. Kaya ito po, at kaya ano po tayo dito. Papansin niyo po yung ano dito. Kasi po yung marami po siyang ano, yung mga puti-puti po dyan, ano po yan? Mga ano na, sa tubig po. Kasi yung tubig po ay galing sa ano, wala pong galing mismo po sa lupa. Yung kumbaga hindi po gasa nawasa na may mga may mga ano pa, may mga filter-filter pa tayo, may mga gamot-gamot. Ito po ay mismong gripo po to. Wala pong gamot nilalagay, kaya pang ano lang namin to, panglinis, panggamit sa C R. Tapos yung iniinom po namin na binibili po namin doon yung naka ano na, naka mineral na po. Ayan po, nalinisan po na natin yung ano, nalinisan na po natin yung tilapia. At maya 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 pag kumulo, pag kumulo, pag kumulo na po yung ano tilapia ay ano na po, ilalagay na po natin dito. Di ko alam kung may sas, may isasahog po tayo dito. Ayan po, at Ayan po ay tagaktak na po yung pawis po natin. Sobrang init po at isinindi po natin yung electric fan. Ayan po yung electric fan, no. Grabe ang init po sa atin. Pinagpapawisan na po tayo. Ayan po, at tignan po natin kung kumukulo na po yung ano natin, yung pinakulong <laughs> tubig. <laughs> Hindi po yung ano natin dito. Ayan po, kumukulo na siya. Ayan, no. Pwede na po natin ilagay mamaya. At di ko, di ko po alam kung ano po yung isasahog po natin. At tayo po ay ano. Ayan, tinignan ko po yung isang rep ay wala na pong laman. Um, wala na pong laman, wala na pong gulay. At ayun po ay malayo po kasi sa amin, malayo po yung bayan po sa amin at ano po, aabot po siya ng, ah, pag pumunta po kayo din, pumunta, ah, pag pumunta po kayo doon ay aabot po siya ng twenty minutes, fifteen minutes, twenty minutes po yung biyahe. Kaya uh, no choice na po at wala na pong gulay yung ano, yung sinigang po natin. Ganyan, ganyan na lang po yung luto niya at di naman po, di, di naman po kami mapili at saka po dalawa lang po kami kakain. Ayan po, at hindi naman, wala na pong bisita kakain na kung maarte at kami-kami lang po, simpleng pamumuhay lang po dito sa amin. Ayan po, at yung ano natin dito, yung tilapia, at ilagay na po natin sa kumukulong. Ayan. Padami yata yung tubig na ilagay ko ah. Ayan po. Dami po to. Pag, pag ano po, madami pag tinitignan kasi nga po to ay maliliit lang po, hindi po yung talagang mga malalaki. Nasa three finger po ata to. three and a half. Ayan po, lagay po natin to. Ganito po yung buhay po sa probinsya. Minsan lang po ang luto. At tapos ipapainit na lang po para matipid-tipid po. Kasi pag luto po dito, luto po dyan ay, ay mauubos yung pera. Mauubos po yung gasol. Nasa isang libo na ata yung ano, yung, ay, nung nag, nag, ano, nag-refill ako ng gasol, nasa nine hundred fifty ata. Eh, pag lagi-lagi kang nagluluto, maubos po yung ano, mauubos po yung gasol. Kaya tipid-tipid po, lalo na sa probinsya. At saka kung maubos man po ay marami po, marami po kaming kahoy dun sa likod at pwede naman po kami magluto. Pero, pero po ngayon parang ano na po, parang nakahiligan na po ngayon. Hindi na po kagaya dati na kahoy po, parang sabi nilang ano, mausok na ganyan. Pero no choice po pag ano, pag wala talagang gasol, yun po, dun po kami sa, dun po kami nagluluto. Yan po, at antayin na lang po natin at lagyan po natin ng mga, ayan po, at lalagyan na po natin ng ano, asin.
Ayan po, at lalagyan na po natin ng asin. Tikman po natin, baka di po asin to. Ito po yung asin, no? Asin nga po. Ayan. Kumukulo na siya. Tapos, yung di ko mahanap po yung magic sarap ni nanay. Baka bits, bitsin na ata ito yung nilalagay niya. Kaya lumabas. Malit po ata yung ano niya. Yan, pwede na. Ayan po, at nagpabili po tayo ng ano, sinigang. At ito po yung sinigang na maliit. <laughs> Small. Ang presyo po nito ay nine peso na. Kasi nagbigay ako sa pamangkin ng twenty, ang bumalik po ay eleven. So bali nine po yung ano, bali nine yung bayad po nitong ganitong kaliit. Yan, lagay po natin ng sinigang. Tama na po yan. Para umasim siya. Para kahit papano ay may lasa po yung sabaw niya. Kahit wala pong sahog na gulay. Malayo po kasi sa bayan. At yung kamote po pala dyan sa likod ay konti pa lang po. Di, ano po kasi ngayon, um, mahina po yung pagsibol po ng kamote kasi ano po ngayon, uh, tawag po dito, mainit po yung panahon. Kahit dilig po ng dilig ay di po siya magaanong ano, dumadami. Pag ano, pag tag-ulan po, sigurado po yan, dadami, dadami po, magsasawa po ng ano, kamote. Talbos ng kamote. Ayan po, ay titikman po natin kung ano, titikman po natin kung ano po yung lasa ng luto po natin. Yun, maasim na. Sinigang talaga. Ayan po. May ano na siya eh, may mga green na sili na po siya. May mga uh, ano na yan, ilagay po nating tino, uh, tawag dito yung mga kamatis. Yan po, uh, lutuin na lang po natin. Tapos, ayan po, eh, tapos na, pinatay na po natin yung ano, yung linuto po natin. At maya't maya pagdating na po ni nanay, kakain na po kami. At uh, ayan po, eh, tapos na po tayo magluto. At yun, tagaktak po yung pawis po natin. Sobrang init po kahit nakatutok na po yung electric fan po sa atin. Ayan po yung electric fan natin maliit. At uh, ayun po, at nakaluto na po tayo at mamaya at maliligo na po. Sa, naligo. Pag ano po dito, pag pagkakatapos po lang pong maligo, ano po, tagaktak na po yung pawis. Para kung baka hindi, hindi ka rin po naligo kasi sobrang init po talaga sa atin. Talagang ano, pagpapawisan ka. Kahit nga katapos lang naligo ay maliligo, parang tagaktak pa rin yung pawis po natin. Ayan po.
<laughs> Pakita. Ayan po, at nandito po kami sa palengke at nag-explore po kami dito at kakain po kami ng ice cream. Ayan po. Ito yung ice cream po natin. Cheese, cashew, makapuno. Tapos, nasaan na yung ano?
Oh, Java.
Nasaan na yung apa?
Ah, kakate ka siya.
<laughs> Ayan. Ito po yung apa at saka yung ice cream po natin.
Ang bago mo.
At yan po, dito po yung daanan po ng bus. Ito po yung stasyon po ng pulis. At dito po kami kakain. Ayan.
Muna ako na eh.
<laughs> Ayan po, at kakain na po kami dito. Hindi ko po, hindi ko po kami makahanap ng pwesto. Ay, galakan. Galakan na na eh. Ayan. <laughs>
Pakita mo ka na Jero ka na ni dito.
Ayan, no. Ito po, at nandito po kami sa highway.
R G Plastic.
Po, kakain po kami dito.
R G Plastic. Pagkita tayo.
Ayan, ang mahihayin po niya sa pamangkin ko. <laughs> Ayan po. Wala kaming dalang ano, kutsara at may binigay po silang maliit na spoon po dito. Ito yung ano po namin. Yan, sino, ano po tayo dito habang tayo po ay nagtatambay at may may uwi po tayo. Ito po lang, ito, ito lang po yung pinuntahan po natin ay mag-ice cream po dito. Ano lasa?
Sarap.
Oh. Ayan oh. Ano yan? Nakasimangot naman. Yun. Tumatagilid yung pagmumukha nun, no? <laughs> Tong.
Matukol mo amin.
Eh?
Naka-vlog.
<laughs> Ito yung mga kanina.
One, two, three, four.
Siyam! Ayan po at ayan po at titikman, titikman na po natin to. Ha? Sarap siya.